Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, naglalakad na naman ako guys. And, ano ba yun ang baho? Papunta naman tayo ngayon kila Erich ulit sa Golden Valley, kila Nicole. Ganun na yun, hindi ko alam kung saan ako uuna ngayon. And today is the day. So yun, today is October nineteenth, twenty twenty-three. So first birthday ngayon ni Erich. And oh my God, dapat kanina pa ako umaga pumunta dun guys. But natanghalian ako ng gising. So parang ten na ata ngayon or eleven. Basta nagising ako mga nine. So kumain pa ako and syempre ligo. And now naglalakad ako palabas para doon ako mag-abang and doon ako sasakay. So dadaan pa ako ng kaya mo dahil yung gift ko kay Erich is wala pang pambalot. Magatingin pa ako ng pambalot doon. So yun. Samahan niyo ako pumunta sa kanila. Hi guys! So yun. Another lakad na naman tayo. Hindi na ako nakapag-video kanina. Malapit na ako kila Kulot. Dito na ako sa Golden Valley. Ito yung <laughs> binili kong pambalot. Ang tanga ko guys. Sabi ko, ipapabalot ko na yung gift doon. Pero hindi ko man napabalot. Nakalimutan ko. Ganyan yung nangyayari kapag tanghali ka na nagigising. Tapos pag may pupuntahan ka, nagmamadali ka na. Nakakalimutan mo yung mga bagay-bagay. So, yun guys. Balikan ko na lang kayo ulit mamaya. Dahil nakakahapo maglakad. Hi guys!
Hi guys, ito balloons ko.
Nagapalubo kami ng balloons guys. Kuha kami ng balloons na.
Mukhang magiging happy yan mamaya sa birthday, ah. Harap dito! Dali! Smile ka muna. Hi!
Siguraduhin mo nga palobo mo yan ha. Ay guys, nandito na pala tayo kay Eric.
Ha? Matutulog ka, Ka mamaya, ha?
Bungol-bungol lang si Curly.
Busy siya. Ito yung ayaw ko, yung lasa ng lobo.
O, saan lagay to?
Sana mamisa. Sana mamisa magpunta.
Ano, ano, sa'yo sama yung pamangkin ni Ann?
Yung pamangkin ni Tita Antay, sama nyo? Si Kling Kling?
Ay, may pasok yun. Ato! Sa akin yan.
Si Dudoy, ganun din?
Kuha na makuha ng balloons, kay ihipan ko.
Ay, mga pasok daw la. Anong oras ba kayo magpunta dito, ta?
Hindi na daw sila nga magdaan ng bahay.
Alas singko man din yung ano natin. Ay, Diyos ko, yung nga po wala.
Sige na, malikot. Mamaya na ako magtawag. Bye-bye, palangga.
Say bye-bye na.
Bye-bye na daw, bye-bye.
Bye-bye.
Say bye.
Bye-bye na, say bye-bye.
Say bye-bye na daw, bye-bye. Bye.
Jesus, tampo-tampo. Ay, ano mukha yan?
Mukhang tao.
Sabi niya.
Bye.
Bye. Yung kondisyon.
Kondisyon ka na, kay mamaya budots ka. Diyos ko kami ah, bantay ka lang di ko sayaw.
Call.
Hi guys!
<laughs> Yaw-yaw ka ng yaw-yaw dyan.
Ubos ang hininga.
<laughs> Tinan mo, pinang kwarto na lahat ni Erich yung ano. <coughs> Ako na, Clark! Pahingi si Mami! Ang balloons. Pahingi akong balloons. Mal! Ayan o! Ayan, ako na.
Ah, tara na, sayaw tayo.
Ay, kaso <laughs> For the tali ang mga person.
Utot.
Shh. Bad, magkanta ka ng maayos. Kantahan mo si Erich.
Happy birthday to you.
Ayusin mo, sige.
Happy birthday.
Opo.
Happy birthday.
Sige, mag-mic ka. Hindi ko marinig kanta mo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay.
Ganda naman.
La!
<laughs>
La! Tayo ka muna dyan! Tingnan mo! Tingnan mo!
Malaglag ah.
Tawag tita! Tawag tita!
Ganda ah! Ganda ah! Ang dilim. Lut, malaglag ah. Walang katapusang kanta eh.
Diyan, diyan ka, diyan.
Hi!
Dito, dito, lo, dito, lo, dito, lo.
Hi!
Mar! Pasok ka dito!
Ah.
Nag-post na si Uli. Pasok!
Dapat dinayal mo muna para hindi mawala.
Pasok dito ka, Mar.
Ka na?
Hindi na ko daw, hindi na ko.
Katawan, Panginoon, ilayo sa mga karamdaman, Lord God, at lumaki mabait po na bata, Panginoon. At dalangin po namin, Lord God, na kayo po ang siyang bahalang uh, gumabay, Panginoon, sa kanyang mga magulang, Lord God, upang mapalaki ng maayos, Panginoon, ng bata. Tinataas din po namin sa, sa inyo, Panginoon, ang mga pagkain na nasa aming harapan, Lord, na naway uh, i-bless po, Panginoon, na magbigay ng kalakasan sa bawat isa, Panginoon, na kakain ito, Lord God. At um, naway i-bless niyo rin po, Panginoon, ang mga ang mga kamay, Panginoon, na naghanda nito, Panginoon, na ibalik pa, Panginoon, ng blessings, Panginoon, sa tahanang ito, Panginoon. Ito po ang aming samot dalangin sa matay sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday!
Happy birthday to you.
Birthday mo?
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Clap your hands, anak.
Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Mo?
Wala akong panindi.
Happy birthday.
Uy, ba't
Yun, ano,
Ay, panggwapo to.
lighter. Hindi mo.
Ang gwapo mo man, mahal.
Kanina nga, Col. Col.
Mal.
Kanina nga sabi niya, sino kang tita?
Sino kang <laughs>
<laughs> Eh, parang gusto niya tanungin ko anong pangalan.
Oh.
Ay, hindi ito Maganda nga yung
Ay, yung pan, Kuya Kiss.
Oh.
Sino magbo-blow? Sino nag-video si Mami?
Curly, blow the candle, Curly.
Si Mami kasi pang vlog yan ni Mami.
Opo, mahal ko. Halika dito.
Kaya itong lighter?
Okay na? Okay na, okay. Go! Kain na kayo.
Happy birthday! Kiss mo si baby natin. Kiss mo ang baby natin.
Mm, kiss kuya, kiss.
Kiss! Ay, ka-sweet niya.
Ang ganda talaga ng smile niya pag
Kain na tayo.
Kain na tayo.
Kain na tayo. Kain na tayo.
So yun guys, kasama na namin ang aming Tito Junjun, si Lolo ni Clark. So yan, sobrang happy ng birthday ni Erich dahil nandito yung aming tito, yung pinakamamahal kong tito. Actually guys, sobrang namiss ko talaga yan si Tito.
Kaya sinasaktan na yung tito niya, maglapit pa eh.
Kaya nung pagkakita ko sa kanya, hindi ko talaga na pigilan yung sarili ko and sobrang higpit talaga ng yakap ko sa kanya. So yan, sobrang nag-enjoy kami sa birthday ni Erich. Sana may susunod pa ulit magkakasama kami kasama si Tito.